Hindi ko po lahat ito kakainin na.
She was instantly She started using a wheelchair after breaking her leg but had no idea how to drive it.
Titikman po natin ang kare-kare. Kare-kare. Tapos ito lang yung kanin natin.
Next thing you know, she was crashing
Tikman niyo yung pinggan mo.
O, yan ang kanin natin.
straight into another
Tikman natin.
Now, fully committed to the wheelchair life, she rolled into a restaurant and drove straight into another customer's table.
Kare-kare. Anong part po ito? Laman. Liempo.
Later on the road, she started pressing random buttons trying to figure out new features.
Tikman natin.
Instead, loud music started playing in public and she nearly died from secondhand embarrassment. In the end, her friend tried to help by helping the wheelchair with her, but the thing flipped and it looked like they both snapped every bone in their
Tapos, syempre, hindi mawawala ang... Ay, parang sumarap ah. Hmm? Parang sumarap ngayon.
Bagoong.
Bagoong.
She started using a wheelchair after breaking.
Niluto niyo po, Lino.
This woman had no money at all, but she dared to go on a crazy shopping spree at a supermarket.
Ako, mangangati na naman ako nito.
In the end, her bill came to as high as $8,000.
Pinag-pray naman na po ito.
She confidently took out a bunch of coupons.
Pinag-pray na po ito nung May 20.
Mother ba?
However, she didn't spend a single cent.
Minsan.
Ay, sarap.
Was waiting in line for a ride when he heard the staff telling a little girl that she was too small to ride alone.
Masarap.
And without even thinking for a second, he stepped up and told them he will ride
Same.
Masarap.
with her. And this was the sweet moment of the night together.
Kahit walang alamang po eh. Mga...
This couple was waiting in line for a ride when he
Kahit walang alamang, masarap na. Hindi siya matabang. Sa mga bawal ng alamang, huwag na mga alamang.
She almost lost her money, but no one expected
Dali na dahil kailangan ko ito maubos kasi may meron pa kakainin doon na may kinakatay pa.
Buo na yan, buo lang.
It was the last straw. Spending lots yesterday. The first thing this boy did when he came home was visit his little sister in the kindergarten. The moment she saw her brother, whom she hadn't seen in so long, she burst into tears and ran while holding the toy he had
Malambot yung karne. Malambot. Hindi siya matigas.
Sinukulo yan sa asin tsaka paminta.
given her. Critical moment for this sibling. Spending
Tapos yung gulay, hindi lata.
Get inside of the Lamborghini. But the first football inside, I moved on to the front jump, where I squeezed a total of 5 footballs before slamming it shut.
Ah, ang galing natin mag ano, no. Ano siya, hindi siya malutong.
Now it was time to see if I could fit one inside the engine.
Tingnan sa mo na kayo.
Now it was time to up the pace of my challenge by placing footballs inside the Lamborghini's cabin. Once the passenger footwell was filled, I moved on to the driver's side by placing more people behind the seat.
Sarap ngayon.
Then once
She got splattered with ink while trying to open a water bottle with a pen. She even tried to clean her brother's face, but only made it worse. Embarrassed, she rushed onto the escalator, only to stamp her face right onto some guy's pants. And guess what? Her brother secretly tried to wipe it off with a tissue and somehow made it even worse. On the way home, they spotted a coconut tree, and while trying to get one down, her brother pushed her instead. Later, they called their friend into the bathroom, planning to throw a bucket of ink on her for revenge. But in all the chaos, he ended up splashing her own.
Splattered with ink while trying to open a water bottle.
Sarap. Ikaw naman, try mo. Ikaw naman. Siya naman po ngayon kakain.
Parang busog na ako bago kumain. Jaire.
Ako, 1 to 10, 10. Perfect score.
This is curry curry.
Kaya lang bawal sa'yo alamang.
Ah, cetirizine. <laughs>
<laughs> Sa Teresin.
Ayan na, ayan na.
Ano?
Ayun pa, yung baby.
May ihingi na naman dito. Jaire.
Come here.
Malambot na.
Bagoong pa lang eh.
Bagoong pa lang.
Jaire.
Ala, hindi ganun magbagoong. Ba't ang dami mong nilagay?
Hindi, konti lang. Ba daw, ba? Oh.
Malambot, no? Malambot yung meat.
Natin, oh,
Tapos, yung gulay. Ano, matigas. Ay, ano ba yun?
Malambot.
Malutong. Hindi siya malata.
Malambot yung karne.
Try mo yung sitaw, matigas. Ay, ay.
Siya daw. <laughs> Ano?
Ako, yari ka naman, Jaire. Bawal siya.
Siya din daw nagpuputi.
Ay, ah.
Ma. Oh, ano lasa?
<laughs> Ay, ang lasa na.
Good?
Ay, wala.
Okay. Okay ba?
Ang lasa.
Okay?
Okay.
Ah, tikman yung sabaw.
<laughs> Jaire, tatawa ka na tatawa, Jaire.
Hmm? Good? Okay? Okay ba?
Bigyan mo ng talong, Joy. Hindi naman talong.
Kakainin niya to. Ito.
Yan, no, talong na.
Ako muna. Mainit.
Prinito mo na yan talong, Joy. Ah, piling ko, prinito niyo muna to, no? Hiniwalay.
Mainit. Hot.
O nilaga, yung mga gulay. Tapos minix lang. Diretso lang.
Yung ginisa ko sa
O watch po kayo kay Rosemary Dagdag Vlog.
Kung gusto niyong matuto.
<laughs> Doon nyo, kung gusto niyo po malaman.
Yan.
Bakit sobrang creamy? May aswete po? Aswete ang sekreto. Kasi sa iba malabnaw yan, no?
Ano yun? Yung
Hmm?
ano yun? Yung malagkit na
Okay na. <laughs>
Curry? Curry powder?
yung malagkit na
She got stuck in a bucket, but that didn't stop her from casually scrolling her phone.
Glutinous?
When her friend came to
Talaga?
Ah.
pull her out, her shoe came off, revealing a sock with a massive hole in it.
Okay na? Bye-bye!
Eventually, her friend just gave up and started running.
Talaga? May
Bye-bye ka na.
On the elevator, a woman even saw her, thinking she was a
glutinous?
konti lang yan.
chicken.
Ah, instead po na cornstarch.
When came back she was somehow rolling on the While trying to eat, a waiter removed her shoe and his tragic sock
Ah, sa bagay po. Kaya lang buti hindi na buo-buo. Kasi ang glutinous na.
Dinuro na.
hole made a public appearance. Finally, a waiter tossed her cart to drop
Sarap na kahit walang alamang. Huwag ka na mag-alamang.
May pechay, may sitaw, may talong.
May, yan naman to.
Yung iba nilalagyan ng puso.
His parents had gone out for a morning walk without their
Yung saging.
Grabe, naubos natin, Joy. Magtira ka naman.
Kumain na kami.
door wide open. So
Alam mo, ganyan na gawin natin, no? Sa isang kawali, yan ang kakainin.
Grabe. <laughs> Baka maging ano tayo ah.
Magba-viral. No, ganyan na lang. Tapos dyan lang din yung kanin, dyan yung ulam.
Konting kanin.
Yun na yung vlog mo.
Okay.
1/4 lang. Madami.
Kasama si Jaire, eh di lahat ng kakainin natin, kakainin niya.
Ah, sarap. Good. Good.
Kain lang po kami ng kain kasi nandito kami sa Libas.
Pag sa Libas na.
Ayan pa po yung ano, lumpiang gulay, oh. Ay, lumpiang sariwa. Tinikman mo na yan, Joy. Sarap, no?
With peanut.
Peanut butter. Ay, peanut.
Jay, tawag mo mama. Am, am, come.
Sarap, no? Rate mo 1 to 10.
10.
10?
Yung ano,
Kasi
Kasi may mga natikman po kami ng, natikman kami ng mga kare-kare. Pero syempre po, iba-iba naman po ang luto.
lasang aswete lang.
Minsan, wala, hindi masyadong malasa na tanang. Lumalasa pag mayroong bagoong. Pero ito, may lasa na eh.
Bagoong.
yung baboy, yung sikreto dyan.
Yung iba naman, Joy, matamis.
Dad, yung sikreto dyan, yung baboy, pakulo mo.
Matamis mo.
Asin tsaka paminta.
Ah. Ah, okay.
Jaire. Jaire, come here.
Paano to hindi natin mauubos?
Ha?
Kung sino yung huling makaka-views niyan.
Hindi natin mauubos.
<laughs> Kung sino yung huling makaka-views, matitikman niya.
Ah. Gusto nyo ba?
Kasi sa dulo eh, yung huli natin <laughs> hindi makakain eh.
Oo. Pag umabot na kayo dito sa panonood, ibig sabihin, ay, kunin ko si Jaire.
Sige na, bye-bye!
Bye-bye!